Isa pa tong DDS lawyer na ito. Nagpapatawa po ata kayo. <laughs> Meron siyang mensahe. Pilipinas, huwag po tayong mawala ng pag-asa dahil umiikot ang mundo. VP Inday, babangon po tayo. Talaga ba? <laughs> Paano babangon? Bakit? Lugmok ba ang bansa natin ngayon? Yan ba ang tingin niyo? Baka naman kayo ang mga lugmok. Kayo ang mga desperado. Ang lakas ng loob manawagan na itong DDS lawyer na ito. <laughs> Huwag daw mawawala ng pag-asa sa gitna ng hamong kinakaharap or kinahaharap ng Pinas ng ating bansa. Sa isang pahayag na ito sa social media nga. Patuloy lang daw maniwala. Maniwala kanino? Kay Sara Duterte? Por Diyos por santo naman. <laughs> Litsugas ka? 'Di ba? Maniwala daw kay Sara Duterte. Pilipinas, huwag po tayong <laughs> mawala ng pag-asa. May pag-asa talaga tayo. Kayong mga DDS, ang walang kapag-pag-asa. Kasi ang dami ninyo ng kabiguan sa buhay. Yung bigo kayo na mailuklok si Sara Duterte ng agaran, agad-agad. Bigo kayo na patunayan na bangag ang nasa Malacanang. Bigo kayo na patalsikin ang nasa Malacanang. Bigo rin kayo. Bigong-bigo kayo sa mga panawagan nyo na EDSA People Power. Akala nyo naman talaga you will be part of the history of our country. Mga gunggong. <laughs> Kayo po ang mga latak. Kayo po ang mga panira sa ating bansa. Yan ang katotohanan. Matibay daw ang diwa ng mga Pilipino. Totoo yon. Pero hindi kasama ang mga DDS dito. Hindi kayo kasama dito. Sa pamamagitan daw ng pagkakaisa at determinasyon ng bawat isa ay muling aangat ang ating bansa. Ang malaking katanungan, bakit lugmok na lugmok ba tayo ngayon? Mukhang maayos naman ngayon. Mukhang maayos naman ang pamumuhay ng mga kababayan natin. Mukhang maayos naman ang bansa natin. Pwera lang sa mga panggugulo na ito si Sara Duterte, kasama kayo ng mga nasa paligid ni Digong.